Ito ang aming kakao. Medyo mga ano na, marketed po ito. Ayan, mga hinog na at pitasin ko na ito. Ayan. Itik din naman ng, itik din naman ng bunga. Uh, ayan. Medyo malabong aking camera ah. Uh, ayan na. Ayan. One. So, yung iba medyo may hinog na, pero ito mga ano na rin ito. Mga hinog na, kaya pipitasin ko na para mabilad at lutuin para maging isang tabliya. Okay, have a good day.